Itong video na to, Paps, tungkol ito sa oil strainer sa ating mga motor. Napakahalaga kasi nitong oil strainer nito kasi ito yung nag-filter ng maruming langis dito sa makina ng motor natin. So ang unahin ko muna dito, Paps, tatanggalin ko muna tong yung drain bolt kasi i-drain ko muna para matanggal yung langis, itong drain bolt niya. Drain bolt to sa langis. Kaya kailangan natin tong i-drain tong oil kasi para matanggal natin yung screen filter dito sa loob ng makina kasi tatanggalin din natin yung clutch dito sa loob. Itong pinakasahod ko ng langis, ano lang naman to, galon lang to ng empty bottle ng langis. Yung pinag-ano ko dito, pinaglagyan ng didrain ko na langis. Pagtanggal nito, Paps, counterclockwise pa din kung pamilyar kayo dun. Ang counterclockwise, yan yung pagpaluwag, yung clockwise, yan naman yung pagpahigpit. So pag hindi lumabas yung langis, Paps, sundutin mo lang kasi may magnet kasi dito sa loob, yung nakaharang sa butas ng daluyan ng langis. So ito siya, oh. Ito yung magnet na to. Tapos itagilid mo lang yung motor para matanggal talaga yung pinakalas na langis sa loob ng makina. Kasi pag hindi mo kasi itatagilid, meron pang natitirang langis sa loob ng makina. Kaya itagilid mo lang siya ng kaunti para dadaloy ulit yung langis. So ganyan lang. Ayan. Huwag niyo lang pansinin yung dumi dito sa gilid ng makina. Tapos ngayon, nalinisan ko na yung niya, tornilyo, tapos yung magnet. Kailangan yung magnet, tapos huwag niyong walain yan. Kailangan kung paano mo siya tinanggal, ibalik mo rin siya kasi napaka-importante yung magnet na yan. Nag-filter din yan ng mga debris sa loob ng makina. Na malaking tulong yan. Bukod sa screen filter o oil filter ng ating makina, nakakatulong nitong magnet filter na to na nakalagay dito sa drain oil ng drain plug oil dito sa ating motor. Paghigpit naman dito, Paps, saktong higpit lang kasi pagka masobrahan kasi ito sa pihit ay magkakaroon ng crack dito sa may pihitan ng tornilyo, kaya ingat lang. So ngayon, Paps, ang gagawin natin dito, tatanggalin muna natin itong mga ano na to, tornilyo dito sa side to ng clutch, Paps. Kasi Hanapin natin dito yung screen filter. Tapos tatanggalin din natin to, itong kickstart, itong tapakan, itong crankcase yan, natanggal ko na yung ano, kickstart. Tapos ito, yung ano niya, tapakan. Sobrang dumi na. Kailangan na itong linisan. Pati ito sa stud bolt ng ano, tambutso, kailangan tanggalin natin to para matanggal natin yung tambutso. Ang pagtanggal naman ng stud bolt, Paps, counterclockwise pa din. Dandahan lang kayo pagtanggal ito pag ano kasi minsan kasi nalulustrid ito pag pinipihit ng ano, pinipihit ng pabigla. Kung masyado na siyang marumi, sprayhan mo lang ng ano, pangtanggal ng kalawang para matanggal yung pinakakalawang ng stud bolt. Yan. So, natanggal ko na tong tambutso. Ngayon naman, ang gagawin ko naman dito is itong ano, crankcase naman ng ano. Andito kasi yung ano eh, yung clutch natin. Tanggalin natin to lahat. Yan, itong mga tornilyo na to, tanggalin mo to isa-isa. Hindi ko na bibilangin itong mga tornilyo na to kasi iba-ibang bilang ng tornilyo kasi. Kung magbaklas man kayo ng motor, kung iba yung brand ng motor nyo, iba rin yung bilang ng tornilyo na nakalagay sa motor nyo. O sa clutch side na tornilyo. Clutch side crankcase na tornilyo. Yan. Tapos pag natanggal na yung ano, tornilyo lahat, dandahanin mo lang pukpukin ng ano, rubber mallet para ano siya, umalog siya para matanggal kaagad. So hugutin mo lang naman yan. Yan. Tapos ito yung ano niya, clutch lifter. Ito yung dalawang clutch na to. Pero hindi tayo magfo-focus dito kasi nagkapalit din kasi ako ng clutch lining. Bali sinabay ko na rin magtanggal ng ano, maglinis ng oil filter sa ating makina. Kasi hindi ito napapansin ng mga ano eh, yung mga ibang gumagawa ng motor na yung oil filter sobrang dumi na. So ngayon pag titignan mo siya dito, Paps, sa likod ng clutch, titignan mo siya dito, pag silipin mo, wala kang makikitang oil filter dito. Oil strainer, wala kang makikita dyan. So ang gagawin mo dito, Paps, sungkitin mo ito banda sa taas. Basta nasa ilalim ng ano oil pump. Pamilyar man kayo sa oil pump, di ba? Sa ilalim yan, susungkitin mo lang to kasi natakpan to ng ano, gasket.
Yan. Sungkitin mo lang siya ng dahan-dahan para hindi naman din siya masisira yung ibang parts dito sa loob. Baka bibiglain mo lang siya ng sungkit. Dahan-dahan lang para matanggal lang yung gasket. Sa mga ibang design ng oil filter, minsan yung iba nasa labas, minsan naman dito sa loob ng makina tulad ng tinanggal ko ngayon, andito sa loob ng makina. Ito na yung screen oil filter. Basta tandaan nyo, ito yung oil pump. Ang ilalim ng oil pump, sigurado, andyan yung oil filter tulad nito. Tapos Paps, maglagay na lang ako ng ano, maglagay na lang ako ng brand ng motor kung anong klaseng oil filter dyan sa mga motor nyo. Ilagay ko na lang dito sa screen. Ayan, nahugot ko na yung screen oil filter. Yun. Ito yung dahilan kung bakit napaka-importante itong screen oil filter ng motor natin. Kailangan titignan talaga natin ito. Pero tignan mo to. Oh. Yan. Ito yung mga debris sa loob ng makina na nasasala ng oil filter sa motor natin. Napakahalaga talaga nito, Paps. Pagka hindi mo talaga to mapapansin o hindi mo to isa walang bahala mo lang talaga tong screen oil filter na to, kayang-kaya niya magsira ng buong makina pag hindi mo to napapalitan o nalinisan tong screen filter na to. Napakadali lang naman itong tanggalin eh, kung alam mo lang kung saan nakalagay yung screen filter. Ito kasi, Paps, payo ko lang din sa inyo, Paps, pag magtanggal kayo nito yung clutch o magpalit kayo ng clutch lining, siguraduhin nyo na titignan mo rin tong screen oil filter ng motor nyo para sabay mo na rin siyang linisan para hindi ka magkaroon ng aberya. Sabi ko nga, kayang-kaya niyang sirain ang buong makina. So ngayon, ginawa ko na lang, nilinisan ko lang tong screen oil filter ng motor ko kasi original pa to. Sayang kasi ito kasi pagka ipapalit mo dito na screen oil filter na replacement, mabilis lang din siyang mag-crack yung plastic. Kasi dito sa screen filter na to, eh plastic lang kasi yan. Pero pag local ilagay mo yan, magka-crack. Tapos yung screen nabubutas kaagad. Kaya kung magpalit man kayo ng oil screen filter, kailangan original yung ipapalit nyo para sigurado walang palya. So ngayon nailagay ko na yan, yung screen oil filter. So ngayon ibabalik ko na lang din tong dalawang clutch niya. So ganun lang, Paps, ganun lang kadali na mahanap yung oil screen filter. Kasi yung iba kasi, Paps, na sabi ko kanina, yung ibang gumagawa ng motor, kung hindi mo sila tatanungin, hindi rin nila gagawin. Alam nila yan kasi mga mekaniko yan sila eh. Pag nagpagawa ka ng motor eh. Kaso pag di mo sila tatanungin, hindi rin nila anuhin yan. Titignan, kaya sabihin mo na kaagad na ipatignan mo yung oil screen filter sa motor mo. Sabihin mo lang naman eh. Sir, baka pwedeng patignan mo yung oil filter ng motor ko, baka Barado na, marami ng debris sa loob. So ganun lang yung sasabihin mo sa kanila. Siguro hindi naman siguro dadagdagan yung bayad pag sasabihin mo lang ng ganun. Kasi napaka-importante yung oil screen filter, mga paps, kasi nga yan yung nagsasala ng mga debris sa motor natin na galing dito sa clutch. Kasi itong clutch kasi natin, pagka umaandar to ng umaandar ng umaandar yung motor natin, umiikot to ng umiikot, mayroon din siyang debris na tinatapon, kaya nasasala ng screen filter bago makarating dun sa kabilang side ng makina, tulad ng cylinder block, cylinder head. Bago siya makarating dun, nasasala na siya. Kasi pag yung screen filter mo ay barado na o sira na o may butas na yung screen filter mo, sigurado yan tuloy-tuloy yung mga debris na galing dito sa clutch at pupunta yan sa block. Tapos, pag pupunta sa block, anong mangyayari sa block? Magagasgas. Tapos pupunta naman sa cylinder head, anong mangyayari sa cylinder head? Yung cams ng cylinder head, kayang-kaya niyang gawa ng problema, gagawa siya doon ng gasgas o magkakaroon ng canal zone doon sa may cams, pati na rin yung valve seal, kaya niyang gasgasan. Kaya napaka-importante itong screen oil filter para sa ating motor kasi ito talaga yung nagpapahaba din ng buhay bukod sa langis na isa sa mga nagpapahaba ng buhay sa ating mga motor. So yun lang, Paps, yun lang yung pinaka payo ko sa inyo. Kung magpalit kayo ng clutch lining, sabihin niyo na agad sa mekaniko na gumagawa sa motor nyo na pakitignan yung ano ko, yung screen oil filter sa motor ko. Kung gusto mo naman, ikaw na lang mag-DIY kung kumpleto ka ng gamit para masigurado mo talaga na walang back job. So ngayon, ibabalik ko na lang din to, Paps, kasi di naman to topic natin. Ang pinaka-topic talaga natin is yung screen oil filter. So hanggang dito na lang yung video natin, Paps. Kung nagustuhan mo, no, mo naman tong ganitong klaseng video, subscribe mo ako. I-hit mo yung notification bell para updated ka palagi sa mga videos na i-upload ko. Paalam na, Paps, hanggang dito na lang. Babu!